Magandang tanghali sa ating mga kapatid. Muli, titindigan natin ang dogma ng simbahan na si Santa Maria ay ina ng Diyos, open and close parenthesis, na si Kristo. Eh baka mamaya kung saan saan na naman pumunta ito eh. Baka mamaya pumunta sa Santissima Trinidad, pumunta sa Espiritu Santo, pumunta sa kung ano-ano, pumunta sa mga Diyos-Diyosan. Stick lang tayo sa tema para sa kaayusan, gaya ng sabi ni Apostol Pablo sa fourteen forty ng unang Korinto, na ganito ang ating mababasa. Datapwat gawin ninyo may karapatan at may kaayusan. At isa dun sa kaayusan, hmm? ayon mismo sa hula at ayon mismo sa Biblia, si Kristo ay nagkatawang tao. Himay-himayin natin ito parang isda. Malamang may hindi kumakain ng isda, hindi ko na babanggitin kung anong sekta ito. Malamang yung dati pinaaliban na itong katunggali natin. Na ano? Na ayon mismo sa hula, sa four four ng Galacia, sapagkat darating ang araw at oras na isusuko ng Diyos ang kanyang anak. Sino yung anak niyang isusuko niya? Na ipanganganak ni Santa Maria Birhen, ayon mismo sa konteksto ng four four ng Galacia. Napakalinaw, sa five twenty ng unang Juan, yun ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Tama? Tama. Siya lang naman nagpapamali dun eh. Ngayon, kung pabubulaanan niya yun, umanib na lang siya sa iglesia ni Manalo. Na ano? Na yung Diyos na nagkatawang tao, na si Jesu Cristo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen. Kaya konsiderado, ayon sa Biblia, na patutunayan ko, si Santa Maria ay ina ng Diyos at yun si Kristo ayon sa Biblia. Ngayon, sa paanong paraan, si Santa Maria naging ina ng Diyos, ngayon ang Diyos ay wala namang pinagmulan. Hmm? Yun kasi is tagdilim, bumabasa ng ninety-two ng awit, uno uno ng Juan, et cetera, et cetera. Pati yung nasa unang Korinto na ang Diyos ay hindi tao. Eh kasi napakalinaw, sa Filipos two five hanggang eight, siya'y nakitulad sa tao na bagamat siya'y Diyos. Sa papaanong paraan, sa disipulo ng Hebreo, gumamit siya ng haing katawan. Kaya pagpasok niya sa sanlibutan, sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin na ay inihanda mo. Sa isang salin, nang ang Diyos ay pumasok sa sanlibutan, siya ay gumamit ng haing katawan. At yung haing katawan na yun, yun yung nasa sinapupunan ni Santa Maria, na sinabi ni Santa Maria na ikay nagdadalang tao, na ang nasa loob nun, sa two nine ng Kolosas, na ayon mismo kay Apostol Pablo, sa kanya nananahan ng likas na kalagayan ng pagka-Diyos ng siya'y maging tao. At yung Diyos na yun, nung nakita ni Apostol Tomas sa twenty twenty-eight ng one, Panginoon ko, Diyos ko. Yan ang gibain mo, Pastor Joan. Tingnan natin kung magigiba mo. Eh kung baga kung gigibain mo yan, lalabanan mo si Apostol Juan, lalabanan mo yung Diyos, lalabanan mo si, si Santa Elizabeth. Na ano, napakalinaw sa one forty-three ng Lucas, na anong nangyari na ang ina ng aking Panginoon ay pumarito sa akin. At yung subject of the sentence na Panginoon, nasa hula na sa nine six ng Isaias, tatawagin makapangyarihang Diyos. Alin yung ipanganganak? Makapangyarihang Diyos. Ngayon, sino manganganak? Si Santa Maria. Hindi naman kasi pwede siya, wala naman siya ovary.
Di bali na lang kung magpapatransgender siya, sisirain niya yung templo ng Diyos sa tres six ng unang Korinto. Maaari manganak siya o kaya yung transplant. Kasi talamak ngayon yun. Katunayan sa Thailand, maraming ganun, mga nagpapalit ng kasarian. Maliban na lang kung magpapalit siya ng kasarian. Pwede siyang manganak. Pero hindi niya matututulan na ang nanganak kay Kristo sa pamamagitan ng katawang tao at nang nasa loob ng pagka-Diyos na kasama ng Ama na ayon sa one twenty-six ng Genesis sa Hebrew ay Elohim. In Hebrew four thirty, sa Hebrew Interlineal ay God's plural. The subject of the sentence, the Father, Son of the Holy Spirit. Isinugo ng Ama yung isa niyang persona na anak at yung ang ating Panginoon Jesucristo sa pamamagitan ng haing katawan na pumasok sa sinapupunan ni Santa Maria at ipinanganak niya. At nung ipinanganak na, nangaral, nakita ng mga apostoles na hindi niya nakita. Na ano? twenty twenty-eight ng one, Panginoon ko, Diyos ko. Ano tayo lang, moderator? Ayaw mo tayo.
Sabi rito, alas ng buwan.
Last two minutes.
O kaya, yan ang tututulan mo. Hmm? Kaya kung tututol ka si Santa Maria, ina ng Diyos, lumipat ka na sa Iglesia ni Manalo, magpadoktrina ka na, tuwis ng kapilya nila dun, yung pwede ka pumunta, Pastor Joan. Kasi dati kang Seventh-day Adventist, tapos ngayon, ano ka na, the way of truth. Tingnan natin kung talagang nasa katotohanan ka. Kaya lahat ng itatanong mo, yung sinabi ko, because I am under cross-examination para sa iyo. I-waive na natin.
Okay.
Okay.
Tapos na ang kining uh, affirmative siya pahayag, uh, pamatunan niya ang uh, Maria, inahan ng Diyos. O niya, tapos uh, i-cross-examine sa singko minutos sa negative. Pastor, doon na kay singko minutos pag i-cross-examine. Go ahead.
Tanong, Brother Jared, ayon sa post mo, patunayan mo na si Maria ina ng Diyos, ina ng Diyos. Yan bang post mo na ginawa mo yung paksa natin, yun ba ay tama o mali?
So tama yun, napakalinaw sa one forty-three ng Lucas kasi nung isinusulat ko yun, ang nasa isip ko na Diyos doon, yung anak. Dahil wala ka namang mababasa sa Biblia na ang pinanganak yung ama, maliban na lang kung pumasok ka dito, panganak ka rin. Ina na ni Joan yun.
Okay.
Kaya ina ng Diyos, one forty-three ng Lucas, referado sa Panginoon o sa Greek word ay Krios. Kaya, hirap-hirapan mo naman, Pastor Joan.
Okay, lawat tanong.
Kailangan ng...
Okay. Sa post mo, patunayan mo na si Maria, ang anak niya ay Diyos. Tapos ngayon, sa pag-deliver mo,
Objection, moderator.
Ikaw na, ikaw. May, may,
Ayos-ayos mo.
Time, na, yes.
wala na kuwan, time. Singko minutos ha?
Tiga minutos.
Okay, may eject ka.
Wala akong sinulat na anak niya ay Diyos. Ang nakasulat doon sa post, ina ng Diyos.
ina ng
Huwag sisinungaling ka din.
Okay, ang topic niyo, ina ng Diyos. Ang tanong mo lang, tungkol sa kanyang uh, pinandigan.
Ah, ina ng Diyos, sorry, kamali.
Time start.
Sabi mo, si Maria, ina ng Diyos. Pero ang deliver mo ngayon, si Kristo ay Diyos.
Ay, pa ipagduldo.
Yan ba ay ah, sang-ayon sa iyong paksang ginawa o hindi?
Sangayon, ikaw lang naman hindi sumasakayon dahil hindi ka nakikinig. eight forty-seven naman, dahil sa Diyos nakikinig ng salita ng Diyos. Kaya nilatag ako five twenty ng unang one, tsaka one one ng one, et cetera. At twenty-six ng Isaiah, sa referado yun doon sa Panginoon na nasa sinapupunan ni Santa Maria sa one forty-three ng Lucas. Kaya konsiderado si Santa Maria ay ina ng Panginoon, yung Panginoon yung referado kay Kristo. Hindi naman pwede.
Okay, time. Next question.
Next question.
Next question.
Sa deliver mo ngayon, kasama na si Jesus. Sa post mo, patunayan mo na si Maria ay ina ng Diyos. Ba't ang deliver mo, kasama na si Jesus? Dapat, ang, ang tanong ko sa iyo, ba't mo hindi sinali?
Ano tanong?
Ang tanong ko, ba't hindi mo sinali na Diyos si Jesus? Kasi ang ating usapan, patunayan mo na si Maria, ina ng Diyos.
Okay, naintindihan mo tanong?
Ah, naintindihan ko.
Okay, sagutin mo.
Hindi naman kasi pwede isali, wala naman sa video games yun. Tingnan mo. Talag... Kaya nung isinulat ko yun, nung itinay kong Diyos, referado yun kay Kristo dahil hindi naman pwede ipanganak yung Ama. Ang ipinanganak lang sa nuwebe sais ng Isaias, ayon sa hula at sa one forty-three ng Lucas na Panginoon nasa sinapupunan niya, si Jesu Cristo yun, kaya konsiderado pa rin na si Santa Maria ay ina ng Panginoon at yung Panginoon sa five twenty at twenty twenty-eight ng one ay Diyos, kaya si Santa Maria ina ng Diyos. Gibain mo yan, Pastor Diyos.
Ibang tanong.
Ibang tanong.
Ah, paulit na tanong, ba't mo hindi sinali si Jesus doon sa paksa mo na patunayan mo na si Maria, ina ng Diyos na anak? Ah, ba't hindi mo sinali? Yan ang tanong ko, ba't hindi mo sinali? At ngayon, sinali mo na.
So, sumagot ka pa? Ulitin mo sagot.
Sasagot na, sasagot na. Sige, pagbigyan natin.
Okay, go ahead.
Kasali naman talaga si Kristo dun sa salitang Diyos. Huwag mo naman sabihin si Kristo tao. Dahil nung itinay ko yun, hindi sa...
Objection, moderator.
O counter question
Tanong ko.
Okay, okay, kansa.
moderator.
May question. Anong question mo?
Object ko, ba't di niya sinali doon sa paksa namin?
Okay. Ang tanong niya, bakit hindi mo sinali?
Hindi ko sinali? Sinali ko.
Hmm.
Dahil nandun na mismo sa salitang Diyos yun eh. Dahil yung subject of the sentence, sa akin, hindi ka kasi nakikinig ng pre-debate
Time start.
Okay.
eh. Yung subject of the sentence ng salitang Diyos, referado kay Kristo yun.
Sa, kung hindi, akala mo hindi nasagot, sa binasa mo. Okay.
Pause, time pause.
Sige.
Hindi referado sa iyo yun.
Okay.
Okay, time start.
Wait.
So, reference kay Kristo yon. Tanong ko sa'yo, saan mo nabasa na sinabi ni Kristo na ina, ina niya si, si Maria?
O, nandito. Kasali na ito. Anong tawag dito, kapatid na Rose? Ang nakalagay dito, o ayan, nakalagay dito sa two one ng one, ang sabi ni Kristo sa four, Jesus answered, "Mother, I love you."
The Lord Bible.
Ikaw lang naman may ayaw kay Santa Maria. Kaya Santa Maria.
Okay. Anong, anong, ano?
Sunod na tanong.
May iba pa kami tanong.
Sunod na tanong.
Okay.
Noong bang sinabi ni Maria na babae, tanong ko sa'yo, bakit tinawag niya si Maria babae, hindi niya tinawag na ina?
Okay.
Eh, ewan ko. Tanongin mo si Kristo, pero napakalinaw. Ito ang gibain mo, yung tinanong ko kanina, sa two one ng one, Jesus answered, "Mother, I love you." Gusto mo marinig kay Kristo yung masama. Ito mabuti, ayaw mo tanggapin, no? Pabira ka naman.
Okay.
Yan ang gibain mo, Pastor Johan.
Ibang tanong naman.
Lumalayo ka na sa tema na si Santa Maria ay ina ng Diyos. Kaya ang itanong mo, yung
Time!
Okay.
one forty-three ng
Time!
Ibang tanong.
Lucas.
Okay.
Mahirap.
Sunod na tanong. Sabi mo kanina na hindi alam at tanungin ko si Jesus. Tayo naman ang nagdidebate. Ha? Ba't sinabi ni Maria, minamahal niya si Maria, ba't sinabi nila ni Maria at saka sa kanyang mga kapatid na si Kristo ay nagiging out of mind?
Ako, hindi naman yun ang tema natin kung si Kristo nasa out of mind eh. Ang tema natin, si Kristo, ang ina niya si Santa Maria, na tinawag siya Panginoon sa
Time stop na.
Objection.
one forty-three ng Lucas, kaya si Santa Maria ina ng Diyos.
Okay, tema ninyo, uh, ang tema ninyo ay si Maria, ina ng Diyos.
Lumalayo ka na eh.
Yun ang uh, pinag-usapan ninyo. Okay, ano, ano, mayroon ko pang tanong?
Eh, ang tanong ko sa iyo, bakit ina si Kristo, ay ina, ina si Maria ni ng Diyos?
Hmm.
Ang tanong ko, bakit sinabi ni Maria or ang kanyang mga anak ay si Kristo out of mind?
Ako, hindi naman problema yun. Wala problema yun.
Kasama yun kasi si Maria yun eh.
Oh, objection, moderator.
Hindi na sa tema ang tinanong mo, ha? Uh, focus tayo sa topic.
Hindi naman natin yung tema kung si Kristo out of mind
Sa topic,
Time stop.
eh.
Time stop.
focus lang tayo. Tanungin mo kung bakit si Maria maging ina ni Kristo.
Doon may may tanong kita, magtanong ka doon, marami doon.
Yan ang topic niyo, kung bakit si Maria ina ng Diyos. Okay, go ahead.
Last one question.
Okay, last one question. Ayon sa nakasulat sa Biblia, ang Diyos ay walang pasimula. Sa mga paksa na hindi mo naman ginamit kanina, at ngayon ginamit mo na, ang tanong ko sa iyo, ang Diyos ba ay may pasimula o wala?
Wala. Pambira ka naman tayo, referado sa Ama yun. At kasama rin si Kristo doon at nagkaroon ng pasimula nung isinugo ng Ama si Kristo sa four four ng Galacia sa pamamagitan ng katawan tao na ipinaglihi ni Santa Maria, kasama doon yung pagka-Diyos sa two nine ng Colosas, at nung pinanganak yun, tinawag si Kristo na Panginoon at Diyos. Kaya si Santa Maria, konsiderado na ina ng Diyos.
Time!
Okay, okay.
Kailangan naman iba.
Okay, palakpakan.
Tapos na ang amin sa negative at sa affirmative. Ato ng Tagalog, uh, sais minutos po ang negative. Nga mupahayag kasi Maria dili ina sa Diyos. Go ahead.
Time start now.
Okay. Ito ang patunay ko mga kapatid. Kasi doon sa paksa namin, ang, ang sinulat niya lang, para bang binudol niya ako eh.
Objection, moderator.
Doon sa paksa.
Teka muna.
Time pause.
Ah, ah, uh, yung uh, kuan, ang yung uh, patakaran, yung uh, focus lang kayo nga si Maria
Time pause.
Ah, oh, sige. Okay, sorry, sorry.
hindi sa huwag ka nang kumita sa sa rebuttal lang.
Moderator, pagalitan nyo, pinaparatangan ako ng bubutol. Hindi naman ako taga-teatro.
Okay. <laughs> Ayon sa paksa namin,
Okay, okay, wait, wait.
Okay, time start.
sa paksa namin, paput, papatunayan niya na si Maria, ina ng Diyos. Ah, ina ng Diyos. Wala, hindi niya nilagay na si Maria, ina ng Diyos na anak na si Jesus. Kumbaga, nilinlang niya ko eh. Ah, doon sa paksa, dapat patunayan.
Objection, moderator.
Ah, uh, teka muna, wait. Ah, ang ibig sabihin sa tema, focus ka lang sa papahayag kasi Maria hindi totoong ina ng
Time pause.
Pinaratangan ako, manlilinlang daw ako.
Diyos. Yun ang uh, yun ang uh, dapat mong ibigay sa ating mga kinig ngayon nga si Maria hindi totoong ina ng Diyos. Go ahead.
Yan naman talaga eh.
Okay, time start.
Yan naman talaga yung Mister Moderator eh.
Huwag, huwag tayo
Kasi,
Time pause.
gumamit ng uh, komentary. Kasi po, sa rebuttal lang gawin mo. Okay, go ahead.
Time start.
hindi, ayon kasi sa nakalagay sa kanyang post, doon ako sa post, papatunayan niya.
Tunayan ba?
Kaya nga ako nag-rebut doon eh. Kasi yung patunay niya,
Teka muna.
Rolling, rolling, rolling.
Hindi pa tayo pumasok sa rebuttal.
Stop.
Okay, ang gagawin mo kayo, ipapanindigan mo si Maria, hindi totoo ina ng Diyos. Yan.
Okay. Ito na lang mga kapatid, gibahin ko na lang diretso. Sabi ng sabi ni sabi ni Kristo doon sa Mark three nineteen to thirty-one to thirty, uh, thirty-one to thirty-two. Ang aking ina at ang aking mga kapatid ay yung sumusunod, ah, sumusunod sa aking mga utos. Yan po ay klaro, napakaklaro mga kapatid. Ah? Yung kanyang ina ay sumusunod sa kanyang utos. Ba't sasabihin niya ni Jesus kung si Maria at sa kayong kanyang mga kapatid ay sumusunod sa utos? Hindi niya sasabihin yon kung si Maria at yung mga kapatid ay sumusunod sa mga utos.
Okay ra ba diya ang reception sa atong live?
Kaya nga sinabi ni Kristo, ang aking ama, ang aking ina ay yung sumusunod sa aking utos.
Kay murag nagkipat-kipat man ang ang reception. I-comment lang ninyo og okay ra ba o unsay kuan.
Ang tanong dyan, ba't, ba't niya sinasabing ang, ang kanyang mga, ang, iyang, ang kanyang ina ay yung sumusunod sa utos?
Unsay usbononon.
Ibig sabihin na mga kapatid, yung si Maria, hindi tinanggap ni Jesus na isang ina dahil ano, hindi sumusunod sa salita ng, ng Panginoon. Itong sabi, here are my mothers and my brothers. Whoever does God's will is my brother and sisters and mothers. Mother. Napakaliwanag mga kapatid, ba't niya sasabihin? Ha? Ba't niya sasabihin na ang aking ina ay yung sumusunod sa God's will? Kung sumusunod si Maria.
Salamat, salamat. Okay ra kayo.
Ha? Ito pa. Ito pa mga kapatid. Anak ni Maria si Jesus. Ha? Ayon sa kanyang patunay. Pero ang nakasulat mga kapatid, nung sinabi ni Jesus, hindi niyo ba alam na ako ay dito makatira sa bahay ng aking ama? And dito mga kapatid, pumasok, naguluhan si Maria. Ba't siya naguguluhan? Kung siya'y naniwala na si Kristo ay Diyos, ba't siya naniwala? Ba, ba't siya naguguluhan? At yan ay, at yan mga kapatid ay dalang-dala pa rin sa kanyang loob. Ha?
Last three minutes.
Hindi niya maintindihan mga kapatid. Kaya nga mga kapatid, ay tinuturing ni, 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 ni Jesus, ni Jesus, na ang kanyang iyang tunay na ina ay yung sumusunod sa utos. Iba kasi, si Maria kasi, hindi sumusunod kung, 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 kung babasahin natin mga kapatid dito sa sa Mark six. Ah, ito mga kapatid, sa Mark six. Hindi, ito nakalagay. Only his hometown among the relatives and his own house is prophet without honor. Napakaliwanag mga kapatid. Pati yung kanyang, even his own family.
Own pamilya, hindi siya i, i- hindi siya ino, i, ano, hindi siya ino, i, inonor. Ba't ganun? Sila naman naniwala. Kung sila naniwala kay Kristo, ba't sila hindi naniwala? Ba't, ba't sinasabi nila, even by his own family or even his own household, did not believe in him. Do not believe in me. Kasama mo na. Paano natin yan i-harmonize? Pati si Maria at saka sa kanilang mga pamilya hindi naniwala, pati relative hindi naniwala kay Kristo. Ang sinasabi lang ni Kristo, ang sumusunod sa kautusan o sa aking mga salita, yan ay ang aking ina. Oh, bakit nagiging ina si Kristo? Biologically, magiging ina. Pero sa spiritual, hindi.
Objection, moderator. Objection.
Okay.
Okay, time post.
Ginawa niya namang ina si Kristo, wala naman sa tema natin yun eh. Ang tema natin, si Santa Maria, ina ni Kristo, ina ng Diyos. Hindi si Kristo ang ina ni Maria.
Ah, sorry, sorry. Oh.
Ginagawa mo transgender si Kristo, matakot ka kapatid.
Okay, okay. Okay. Minsan din kasi, hindi natin lalawa.
Ah, na nahirapan sa Tagalog eh.
Ah. Oh.
Nahirapan sa kalisod. Ah.
Oh, may mga, may mga hindi tayo maalam na ating mga magsalita.
Ah.
So, sorry na lang.
Good, good, good.
Ah?
Time start.
Pero ito ang nakalagay kasi, kung naniwala yung mga kapatid, oh, ito pa. Ha? Sa otso. Sa Mark. Oh. Ah, ito, itong na, yung nakalagay. Kung naniwala pa, kung naniwala pa sila, ba't sinabi ng, ng kanyang ina na si Kristo ay he is out of mind?
One minute to go. One minute to go.
Ito po ay nakalagay talaga, nababasa, oh. Ito, babasahin natin. Here are my mothers and my brothers. Who does God's will is my brothers and sisters and mothers. Ito ang sabi niya, ang aking mga aking ina at ang aking mga kapatid ay yung gumagawa sa God's will. Pero anong sabi niya? Anong sabi nila Maria? He is out of mind. Napakaliwanag, oh. Sinabi ni Kristo na yung kanyang mga kapatid, ang kanyang ina at sa kapatid, yung sumusunod sa utos ni Ginoong Jesus. Pero anong sabi ni ina, ng ina at sa iyong mga kapatid? Nawawala sa katinuan yan. Bakit? Kasi hindi pa kumakain si Kristo
Time!
Okay.
nito.
Negative, tapos na oras mo. Ang uh, affirmative, bigyan natin ng five minutes pag close sa sabi sa'yo. Handa na ba kayo? Handa na kayo? Sige, simula ka na.
Ah, okay ka na? Ay, sige. Ayon sa ating paksa na patutunayan ayon sa Biblia, sino ang ina ng Diyos? Si Maria o ikaw?
Categorical.
Sino ang ina ng Diyos? Ikaw at Maria?
Ayon sa paksa na ayon sa Biblia, si Maria o ikaw?
Wala namang ina dyan eh.
Objection, moderator.
Diyos ang tinatanong ko.
You are under cross-examination.
Time goes.
Sumagot ka sa tanong ko. Ang tanong ko sa'yo, ayon sa paksa, sino ang ina ng Diyos? Ayon sa Biblia, ikaw si Santa Maria. Hindi mo maipit, kapatid.
Sagutin mo. Yes or no or explain.
Ang sagot ko, sa Psalms nineteen verse two,
Time start.
Objection, moderator.
wala.
Time goes.
Eh,
Kaya mo na.
Objection.
na.
Yung sa, ang tanong niya, sino ang ina ni Maria? Ah, sino ang ina ni Kristo?
Ang tanong ko sa kanya, ayon sa paksang napag-usapan, na patutunayan, sino ang ina ng Diyos?
As paksa ninyo.
Ikaw o si Kristo?
Sige.
O, ikaw
Maria, Maria.
Sagot, sagot.
o si Maria?
Sagot.
Ang sagot ko dyan ay, yan ay question na, ah, ano yon, maling question yun.
Time start.
Ah, huwag mo pilitin. Tanong mo lang iba. Hindi.
Tanong ka ng iba.
Counter objection, moderator. Kasi kung mali yung tema, ba't niya pinatulan? Eh di pumapatol pala siya sa mali.
Oh, nakinig naman kayo, no? Hindi siya sumasagot.
Hindi sumagot.
Hindi siya sumasagot, wala mong pilitin.
Ah, okay na.
Sunod na tanong.
Tanong ka na sagot.
Ana, puntos na yon, puntos na.
Susunod na tanong. Sa four four ng Galacia, sino yung ipanganganak na anak ng Diyos sa pamamagitan ni Santa Maria? Ikaw o si Kristo?
Hindi naman yun ang tema namin, Mister Moderator.
Objection, moderator?
Time start at
Nasa tema natin yun.
Ay mo na, object. May, ano, may sagot ako one minute.
time goes.
Oh, pasagutin mo na.
Di, thirty seconds na, thirty seconds lang.
Ang tanong, ulitin mo tanong.
Oh, sa four four ng Galacia, sino yung ipinanganak ni Santa Maria na isinugo ng Diyos?
Okay.
Ikaw o si Kristo?
So, klaro naman tanong. Sino ang ipanganak ni Maria? Ikaw o si Kristo?
Time start.
Sa, tema, sa, sa tema namin, Mister Moderator, hindi kasali si, si Kristo doon. Diyos lang ang sinabi niya. Ba't may kasali si Kristo?
Okay. Pero, eh, eh, kasali yun. Kaya kasi sagutin mo.
Time goes, time goes.
Ala namang pusa yun.
Sino ang ipanganak ni Maria? Dahil po ang inyong uh, ang inyong uh, lalis kayo, sa Tagalog lalis.
Tubi, binagla lang tugian.
Ah. Ah.
Tugi ba?
<laughs> Nagkwento kayo about Maria. Kung ano ba, ina ba siya o hindi? So, ang pagkaina, kasali sa tanong niya, sino ang ipanganak ni Maria?
Wala naman sa, ah, sino pinanganak ni Maria? Wala naman sa paksa namin.
Hindi.
Ah, ito, tanong.
May, mayroon si Maria. Si Maria, mayroon, mayroon Maria, di ba?
Ade, oh, ah, tama.
Mayroon Maria. So, si Maria ang topic ninyo. So, ang tanong niya, sino ang anak ni Maria? Yan ang topic ninyo.
Time goes.
Jesus.
Ayun. Okay.
Oh, Jesus.
Time start.
Sunod na tanong. Ngayon, sino yung Jesus na yun sa twenty twenty-eight ng buwan?
Di may may thirty seconds pa.
Diyos o pusa? Categorical.
Okay. Sino naman si Jesus? Diyos o pusa? Ba't bakit sila din pusa?
Tama na yun, moderator.
Oh. Sige, sige. Go ahead. Sino?
Diyos si Jesus.
Ayun! Salamat.
Wala na. Tama. Diyos si Jesus.
Wala, pildi na.
Pero ito, Diyos si Jesus.
Pildi na.
Pero hindi ko sinali niya sa kanyang paksa. Ang papatunayan niya lang, si Maria ay ina ng Diyos.
Guys, daog na ta guys.
Hindi niya sinali na ay ina ng Diyos na si Jesus.
Wala, wala.
Hindi niya sinali yun.
Okay na.
Binudol niya yung mga tao.
Okay, tayo na, tayo na.
Ibang tanong, ibang tanong.
Okay, sunod na tanong. Ngayon, kung Diyos si Jesus at yun ay ipinanganak ni Santa Maria ayon sa four four ng Galacia, ano tawag mo kay Santa Maria ngayon ang pinanganak niya Diyos?
Okay.
Ina ng Diyos o ina mo?
Okay, si Maria, unsa po tawag ni Maria kay si Jesus, anak man niya, ya Diyos man si Jesus, unsa may tawag nimo ni Maria? Go ahead.
Ina ng Diyos na anak.
Ayun!
Ika!
Panalo na tayo, panalo na.
May sinabi ba?
May, okay, okay, one minute na.
Ina, si Maria, ina ng Diyos. Ina ng Diyos, pero hindi niya sinali sa paksa. Hindi niya sinali sa paksa na si Jesus. May Diyos eh, may Diyos Ama, may Diyos Anak, may Diyos Espiritu, pero hindi niya kasali sa paksa.
Time na.
Manggugulo ito.
Ay! Sunod na tanong. Anong kahulugan nitong nakanomina sacra sa original scripture?
Mister Moderator, wala kaming, wala kaming sinabi.
Ah, wala, wala, wala. Hindi sali sa
Ah,
Tali.
iba naman na
hindi kasali yan.
Biblia, Biblia.
Hindi kasali yan.
oh, Biblia na, pero hindi na maintindihan kasi ito Hebrew.
Oh, kasali yan.
Ano yun? Greek. Hindi na, hindi sali yan. Ibang tanong.
Ibang tanong, time start.
Sa one forty-three ng Lucas na hawak kong sinaunang translation, ano ang kahulugan ng mater to Creo at sino yung Creo? Ikaw o si Kristo?
Ang tema natin, papatunayan mo. Ah?
Counter objection mo din.
Oh.
Okay, objection, kansa.
Time, time
Guys, daog na ta.
Objection, no sa'yo.
You're under cross. Sumagot ka sa tanong. Napapaghalataan ka ng naiipit eh.
Para makiya, para maintindihan niya, gamitin mo na sa salita Tagalog, Bisaya.
Hmm.
Huwag na magamit yan kasi po, kailangan ito, hindi tayo mag-study ito kasi ito ibang lingwahe yan.
Hindi, moderator. Ah, sige, sige, ganito.
Oh.
Pero Tagalog mo lang gamitin mo sa tanong para maklaro niya.
Ilusog na natin, ilusog na natin.
Okay, go ahead.
Sa one forty-three ng Lucas, sino yung Panginoon at sino ang ina nun? Si Kristo na Diyos at ang ina niya si Santa Maria kaya ina ng Diyos o ina mo?
Sagot! Si Maria nga ang ina, pero hindi mo sinabi, hindi mo sinabi sa paksa natin na si Kristo.
Categorical.
Okay.
Yan, napakasimple yan. May one one minute.
Okay, go ahead.
Oh, yun sa aming paksa, papatunayan niya na si Maria, ina ng Diyos. Hindi niya sinali sa paksa namin na ina ng Diyos na si Jesus.
Okay na, ngayon.
Dapat sina sinali mo.
Okay, ibang tanong.
Doon sa salitang paksa na Diyos, kasama ba si Kristo yun na Diyos o si Kristo ay pusa?
Iwan ko sa'yo.
Objection, moderator!
Time pause.
Pero, pilosopong kangkong pala ito eh.
Hindi, okay. Hindi siya, hindi, hindi siya sumasagot sa tanong mo. Continue lang tanong mo.
Time start.
Oh.
Sunod, ulit ang tanong.
Time start.
Ayon sa paksa natin na si Santa Maria, ina ng Diyos, sino yung Diyos na yon na subject of the sentence ayon sa one forty-three ng Lucas? Ikaw o si Kristo kaya si Santa Maria ina ng Diyos?
Ito sagot.
Salita, moderator!
Sagot, dapat sinali mo.
Objection, moderator!
Ikaw.
Time pause. Time pause.
Graduate ka na!